Good, good morning guys. Update tayo sa Bagyong Butchoy. <clears throat> Pangatlong araw na ito na umuulan. Wala nang tigil sa ulan. Ang lakas ng ulan, oh. Bumabaha na yung sapa. Pangatlong araw, walang tigil ang ulan. Ayan. Grabe ang araw, ulan na hindi na lumalabas ang araw, puro na lang ulan. Grabe yung bagyo na ito. Tatlong araw, hindi pa rin tumitigil ang ulan. Tuloy-tuloy pa rin ang ulan, oh. Tingnan mo yung bundok. Oh. Tingnan mo yung ulap. Makapal pa rin yung ulap sa taas. Sige pa rin bagsak ng ulan. Ayan guys. Shout out sa inyo lahat. Mga subscriber ko, shout out. Tsaka sa mga viewers, shout out din sa inyo lahat. Shout out. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.